We are already living in the last days, and the secrets hidden since the time immemorial are about to unfold. We are just lucky that this new understanding and guidance was brought to us by our true living God's Holy Spirit, through the portion of His breath of life spirit living in our soul, an affirmation to our belief to the one and only true living God, and His promise of salvation, through His begotten Son and body in the flesh. The Temple of the Almighty Father, which had been called IAAOShO Hamaschiach in Aramaic era, which means Yahweh is salvation.
Ito ang simula ng tunay na pangangaral patungkol sa paghahari at kaharian ng Diyos na nasusulat sa Mateo Kapitulo twenty-four versikulo fourteen. Ipapangaral sa buong sanlibutan ang magandang balitang ito tungkol sa kaharian ng Diyos upang magsilbing patotoo sa lahat ng mga bansa. At saka darating ang wakas. Sa langit at sa espiritual na mundo, ang buhay, bago pa ang material na mundong ito ay naitatag, ay walang relihiyon, simbahan, pinuno ng relihiyon, mangangaral, o pastor. Ang tanging umiiral ay ang makapangyarihang Diyos, ang kanyang banal na kaalaman, kapangyarihan, at banal na espiritu. Ang kanyang banal na kaalaman at kapangyarihan ay lumikha at nagbigay katuparan at buhay sa mga material na bagay at nilalang na may buhay. At mula sa bahagi ng kanyang banal na espiritu ng buhay, nilikha niya ang mga espiritual at material na mundo kasama ang sangkatauhan. Ang kanyang walang hanggang kaluwalhatian at kapangyarihan ay bumubuo ng hindi masusukat na malawak na pagkakaiba-iba ng mga nilikha. At ang kanyang walang kondisyon na pagmamahal para sa sangkatauhan na walang hangganan ay nagpapanatili ng lahat sa balanse mula sa kaliit-liitang pintig ng sandali, upang mapanatili ang buhay ng lahat ng bagay. Ideyang hango sa mga talata ng Gawa Kapitulo labing-siyam versikulo twenty-eight at Unang Korinto Kapitulo uno versikulo thirty. Sa kabilang banda, kahit alam na ng tao na nilikha ang lahat ng bagay ng isang Diyos na makapangyarihang sa lahat, ang tao ay naging palalo pa rin, at tuluyang gumagawa ng sariling tuntunin na labag sa kautusan at kalooban ng Diyos. Naging mapagmalaki din ang mga tao dahil nagagawa nilang gumawa ng sariling hangganan, sariling paniniwala, sariling Diyos-Diyosan, sariling batas, sariling grupo, pagkakampi-kampi at paggawa ng paraan para sirain ang iba. Samantalang ang lahat ng mayroon tayo ay libre at ipinahiram lamang sa atin ng makapangyarihang Diyos, na dapat sana ay nililinang lamang at ibinabahagi sa mga may kulang o wala.
Pero bakit may dibisyon? Bakit may sumisira sa iba? Dahil lang ba sa kagustuhang maging popular at kilalanin ang kanilang itinatag na relihiyon? O, dahil sa ego, na marami sila. O, para sa kapangyarihan. O, para sa salapi. Para saan? Nasusulat sa Mateo Kapitulo labing-sais versikulo twenty-six. Sapagkat ano ba ang mapapala ng isang tao makamtan man niya ang buong daigdig, ngunit mapapahamak naman ang kanyang sarili? Ano ang maibibigay ng isang tao kapalit ng kanyang buhay? Hindi kailanman kinilala ng tunay na Diyos ang mga mapagkunwari at walang kabuluhang mga gawa na hindi ayon sa kanyang kalooban. Kaya, walang relihiyon o relihiyosong grupo ang makapagliligtas sa bawat isa, kundi ang pagiging matuwid na sumusunod sa salita ng makapangyarihang Diyos lamang. Mababasa ang senaryo na sinaad ng Diyos sa Ezekiel Kapitulo fourteen versikulo fourteen at labing-anim. Labing-apat. Kung magkataong naroon sina Noe, Daniel at Job, sila lamang ang maliligtas dahil sa matuwid nilang pamumuhay. Labing-anim. Isinusumpa kong wala akong ititira, isa man, sa kanila. Magkataon mang naroon sina Noe, Daniel at Job, sila lamang ang maliligtas, ngunit hindi nila maililigtas isa man sa kanilang mga anak. Kaya sa halip na sayangin ang ating maikling mahalagang panahon sa pagsunod sa mga pinuno ng mga relihiyon, mas mabuting ituon natin ang ating buong buhay sa direktang pagsamba sa ating makapangyarihang Diyos. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng ating pananampalataya sa Kanya at sa Kanyang mga salita sa pamamagitan ng pagsunod sa lahat ng Kanyang mga utos. Sa ganitong paraan, ang bahagi ng Espiritu ng Diyos na nasa ating kaluluwa ay higit na sisigla at magkakaroon ng matibay na koneksyon tungo sa Kanya. Dahil ito ay magiging buo at mapupuspos ng Kanyang banal na Espiritu. Dahil sinamba natin siya sa katotohanan sa pamamagitan ni Isho. At tayo'y kanyang kikilalanin bilang kanyang mga anak na lalaki at babae, na sumasamba sa kanya sa Espiritu at katotohanan. Nasusulat sa Juan Kapitulo four versikulo twenty-four. Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat siyang sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Tandaan na tayo ay mamamatay balang araw, at walang relihiyon o grupo ang makapagliligtas sa ating kaluluwa sa araw ng paghuhukom, kundi ang ating matuwid na gawa na naaayon sa kalooban ng Diyos at pananalig sa salita ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak na si Isho Hamashiach.
Kung inyong itatanong kung bakit patuloy nating ipinapaalala ang tungkol sa paniniwala sa mga salita na binanggit ni Isho Hamashiach. Bakit? Dahil siya mismo ang salita at katotohanan, ang katotohanan na naging laman, siya na direktang nagmula sa makapangyarihang Diyos. Alalahanin ang nakasulat sa Juan Kapitulo uno versikulo uno hanggang four. Nang pasimula ay naroon na ang salita, ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Sa pasimula ay kasama na ng Diyos ang salita. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya, at walang anumang nalikha ng hindi sa pamamagitan niya. Nasa kanya ang buhay, at ang buhay ay siyang ilaw ng sangkatauhan. Kaya kailangan lagi nating isapuso at isipan ang tamang pagsamba at pananalangin sa Diyos. Balikan natin ang banal na kasulatan sa Juan Kapitulo four versikulo twenty-three hanggang twenty-six. Dito mo matutuklasan kung paano ang pagsamba sa Espiritu at katotohanan, at kung paano maghahari ang Diyos sa lupa. Subalit dumarating na ang panahon at ngayon na nga, na ang mga tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Kanya sa Espiritu at sa katotohanan. Sapagkat ganyan ang uri ng pagsambang ninanais ng Ama. Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat siyang sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Sinabi ng babae, nalalaman ko pong darating ang Mesiyas, ang tinatawag na Kristo. Pagdating niya, siya ang magpapahayag sa amin ng lahat ng bagay. Akong kausap mo ngayon ang iyong tinutukoy, sabi ni Isho. Kung saan pinatunayan sa talata ng Unang mga taga-Korinto Kapitulo uno versikulo twenty-four na ang Kristo ay ang banal na karunungan at kapangyarihan ng Diyos. Subalit sa mga tinawag ng Diyos, maging Hudyo o maging Griego, si Kristo ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Samantala, ipaliwanag natin ang kahulugan ng Juan Kapitulo four versikulo twenty-four. Sambahin sa Espiritu at katotohanan. Una, sambahin sa Espiritu. Hindi nito direktang kinasasangkutan ng laman o ang ating material na pagkatao. Ito ay ang pagsamba gamit ang ating isip, paradigma, puso, budi, kaluluwa, at ating espiritu, na bahagi ng espiritu ng makapangyarihang Ama, ang kanyang hininga ng buhay, ang ating koneksyon sa Kanya, sa loob ng ating kaluluwa. Sa makatuwid ito ay purong espiritual na pakikipag-ugnayan sa Diyos dahil siya ay espiritu. Ikalawa, pagsamba sa katotohanan. Kabilang dito ang mga salitang binigkas ni Isho Hamashiach dahil siya mismo ang tunay na pagpapakita ng mga salita, pangako, biyaya, at kaluwalhatian ng makapangyarihang Diyos Ama.
Kaya, kung palagi nga tayong susunod at sasampalataya sa salita ni Isho Hamashiach, ginaganap nga natin sa ating buhay ang pagsamba sa katotohanan. Dahil siya ang karunungan at ang salita ng katotohanan na nagmula sa makapangyarihang Diyos Ama. Sa pagkilala at pagtanggap nga ng kanyang salita ay dumating sa atin ang kaharian ng Diyos, ang kanyang kaluwalhatian at biyaya. Mateo Kapitulo sais versikulo diyes. Dumating nawa ang iyong kaharian. Masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Dahil katulad ni Isho ang ating kaluluwa sa loob ng ating pagkataong material ay ang espiritual na kahulugan ng lupa, na paghaharian ng Diyos, kaya ito ang salita sa panalangin na tinuro ni Isho Hamashiach. Kung saan kailangang tanggapin natin ang salita ng bugtong na anak upang maghari sa atin ang Diyos. Kahalintulad ng kanyang turing sa kanyang sariling katawang kaluluwa sa material sa talata ng Juan Kapitulo dos versikulo labing-walo. Sumagot si Isho, "Gibain ninyo ang templong ito, at sa loob ng tatlong araw ay muli ko itong itatayo." Kaugnay nito ang talata sa Gawa Kapitulo labing-siyete versikulo twenty-four kung saan sinasabi, ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto ay ang Panginoon ng langit at ng lupa. Hindi siya tumitira sa mga banal na dako na ginawa ng mga kamay. Mateo Kapitulo sais versikulo trentay tres. Ngunit hanapin muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng ito ay idaragdag sa inyo. Kaya wag lang nating ituon sa ating isipan ang material na katayuan ng Mesiyas bilang tao na nagpapahayag ng salita ng Diyos. Sa halip ituon natin sa ating puso at pangunawa ang kanyang mga salita upang makilala na siya mismo ang karunungan at ang kapangyarihan ng Diyos. At ang mga salita na namutawi sa kanyang bibig ay banal at totoo, na mismong nagmumula sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pagtanggap at paniniwala natin sa salita ni Isho lamang ang tanging kaparaanan upang tayo ay ganap na maligtas dahil siya ang bubuo sa bahagi ng Espiritu ng Diyos na nasa atin ng kaluluwa bago pa man tayo isilang. Ito rin ang hudyat ng paghahari ng Diyos sa ating espiritu, kaluluwa at buong pagkatao. Pakinggan natin at isapuso ang Mateo Kapitulo ten versikulo trentay dos hanggang trentay tres. Kung saan nagsasalita ang karunungan bilang ang bugtong na anak ng Diyos, walang iba kundi ang Mesiyas. Ang sino mang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao ay kikilalanin ko rin naman sa harapan ng aking amang nasa langit.
Ngunit ang sinumang ikaila ako sa harap ng mga tao ay ikakaila ko rin sa harap ng aking amang nasa langit. Siya rin ang bahagi ng karunungan na binigay ng Diyos kay Haring Solomon. Pakinggan at ilagay sa puso at isip ang Kawikaan Kapitulo otso versikulo sais hanggang nuwebe. Salita ko ay pakinggan pagkat ito'y mahalaga, bumubukal sa labi ko ay salitang magaganda. Pawang katotohanan itong aking bibigkasin, at ako ay nasusuklam sa lahat ng sinungaling. Itong sasabihin ko ay pawang matuwid. Lahat ay totoo, wala akong pinilipit. Ito ay maliwanag sa kanya na may unawa, at sa marurunong ito ay pawang tama. At sa pamamagitan ng mga salita na mula sa talata ng Kawikaan. Saglit nating tatapusin ang paksang ito. Umaasa kami na naliwanagan ka kung bakit walang kaligtasan na masusuumpungan sa mga relihiyon at sa mga turo ng mga lider nito. Naway bigyan ka ng makapangyarihang Diyos Ama ng karunungan upang maunawaan ang mga salitang ito na nagmula sa Kanya.
Thank you for watching and hearing this holy words from the Almighty God. May our everlasting God bless you always and give you wisdom. You can subscribe on this YouTube account, The Temple of the Almighty Father, IAAOShO, in order to be updated on our next important messages from God.